Alam mo mga idol, base sa aking experience, kaya madaling mamunga ang isang upo, itong upo, dahil yung pruning na tinatawag. Sa mga hindi mahilig magtanim, yung pruning, kung dito sa Bicol, ay tinatanggal yung, inaalis yung, o inuutod, sabi sa Bicol. Yo. Yung unang isang metrong o isang dipa na baging ng upo, putulin mo yung pinakadulo, yung ganito. Yung tinatawag na pruning, pinuputol yung dito. Kaya magsasanga yan, yan mga idol, oh. Hindi lang isa yan, dadami yung sanga. Kailangan ng upo maraming sanga. Kasi kahit bata pa yan, ah, hindi pa masyadong magulang na upo, dadami ang bunga niyan. Ah, yung mga idol, oh. Marami na siyang sanga. Oh. Kasi prinuning ko, pinutol ko yung dulo. Nagkaroon ng sanga, isa, dalawa, tatlo, apat. At may isa pa dito. Yan yung magbibigay ng maraming bunga, yung sanga na yan. Kita mo naman yung una-una kong upo mga idol. Hindi pa karamihan yung baging, hindi pa kalago yung mga baging nila. Pero kita mo naman nagsiusbungan yung bunga. At pag nagpo-pruning, naglalagay ka ng pataba, ah, mga idol, para kahit hindi siya mababansot. Kasi pag pruning mo yan na hindi mo lalagyan ng pataba, mababansot yan. Hindi na yan tutuloy yung mga sanga. Ganun yun, sabay yun, pagpo-pruning at paglalagay ng pataba. Tamang pag-aalaga mga idol, yan. Dadami yan.